Tampok naman sa ginanap na motor show sa The Capital Arena ang mga kilalang motovloggers na sina Boss Arch, Motoronda, Asian Pakboi at iba pang mga kilalang motovloggers na nagmistulang open-air gallery ang lugar dahil sa makukulay at iba't ibang uri ng motorsiklo na dati sa mga motovlog lamang nakikita. Namangha ang mga dumalong motovlogger sa kagandahan ng mga tourism destination sa Ilagan at nagpahayag ng kagustuhang bumalik upang mas makilala at malibot pa ang iba pang mga pasyalan ng lungsod. Ipinahayag din nila ang taus-pusong pasasalamat sa mainit na pagtanggap ng mga opisyal at mamamayan ng Ilagan sa kanilang pagdating sa City of Ilagan. Anila, very positive experience ang kanilang babaunin sa kanilang pag-uwi.
Kaya namin napili po to yung City of Ilagan kasi marami rito ng mga hidden spots na mga pupwede ninyong pasyalan at para maipakita namin sa inyo yung ganda pa rito sa City of Ilagan.
Yan, so kung pagdating naman sa hospitality ng City of Ilagan, very warm ang pagtanggap ng mga Ilagan, yan, tao dito. So lagi sila naka-smile and ayun, isa yun sa mga binabalik-balikan ng mga turista dito.
Nung first time kasi namin pumunta dito, sobrang dami po naming inikutan ng mga hidden spot na magagandang lugar dito sa Ilagan. Kaya ngayon lang namin naikutan pa yung iba. At yung Mr. Mu, yan, napuntahan namin yung production nila kanina.
Tsaka syempre, magpasalamat tayo kila Sir Mayor tsaka Vice Mayor.
Yan. Yan, syempre, special thanks pa rin pala kay Mayor Jay Diaz and Vice Mayor JB Diaz. Yan.
Sa mga makakapanood dito guys, try nyo pumasyal dito sa City of Ilagan dito sa may Isabela dahil bukod sa mga masasarap na pagkain na matitikman nyo rito, syempre sobrang enjoy nyo yung lugar. So try nyo pong bumisit dito dahil kami rito, third time na namin nakakapunta rito at hindi kami nagsasawang bumalik at babalik at babalik kami.